Ito nga ang update kay Luka Doncic ni Coach Redick kaya hindi magandang performance niya in game number 3. Well, in arguably one of the worst playoff career game ni Luka Doncic ay ito ngang si Luka ay nagdala ng 17 points, 8 assists, 7 rebounds, tig-isang steal at block. And actually pretty decent numbers pa rin yan. Pero ang problema dyan ay ang kanyang shooting sa field ay 6 out of 16, 37%, 2 out of 8 sa 3-pointers, 25%. And all throughout the game sa umpisa pa lamang ay meron na ngang sinabi na itong si Luka ay may sakit nga daw. Balita nga ng ESPN na meron daw stomach bug itong si Luka Doncic. At basically, yan lang ang kanilang naging explanation. Pero sa post-game interview neto nga ni Coach JJ Redick ay kanya pang dinitalye ang tunay na lagay neto nga ni Doncic. Pakinggan natin ang sinabi niya.
He hasn't been feeling well for the last 24 hours. So I don't know how much he slept last night. He didn't feel well last night. His stomach was bothering him. He was vomiting all afternoon. I'm not sure what happened at halftime. I'll find out, but he's really under the weather.
Well, ayon na nga mismo dito kay Coach Redick na for the last 24 hours nga daw ay itong si Luka Doncic has been under the weather. May sakit itong si Luka at ang main problem niya ay yung kanyang stomach kung saan all afternoon bago ang labang ito ay suka daw ng suka itong si Luka. Bothered nga daw talaga siya dito sa kanyang nararamdaman at hindi nga daw alam neto ni Coach Redick kung nakatulog ba daw or gaano kahabang naging tulog neto nga ni Doncic before this game. And actually sa umpisa pa lang, nung intro pa lamang ay kitang-kita na natin na struggling itong si Luka Doncic at sa paglalaro niya mismo abay hawak nga rin siya ng hawak sa kanyang tiyan at nung palabas sila sa locker room after nung first half break or nung half time ay itong si Luka hindi agarang nakabalik. Maybe sumuka rin siya bago nga siya makabalik dito in the third quarter at maglaro para sa Lakers. And that explains nga kung bakit grabe kasama ang performance ni Luka. Hindi nga ito ang Luka performance na inaasahan natin sa kanya na kilala naman na ng bawat isa, especially ng mga Timberwolves fans, kung gaano nga ka-dangerous ang playoff Luka Doncic. Ang rason pala ay may sakit itong si Luka nung nakaraang araw pa at hindi nga siya nakapag-prepare ng maayos for this game. And actually, parang pinilit na lang din ni Luka na maglaro nga siya para sa Lakers this game number 3 kahit clearly hindi siya 100%. He pushed through it. Kaso ang problema, hindi maganda ang kanyang naging performance at ito nga kinapos ang LA Lakers dito nga sa chance na sana nilang umangat in game number 3. At ngayon nga for sure ang tanging focus na lang ni Luka ay pagpapagaling. Tingnan natin bago ang game number 4 kung magiging okay na ba ang kanyang pakiramdam at magiging magaling na siya sa kanyang sakit. Lalo na't madali lang din ang kanilang turnaround sa Lunes na agad ang game number 4, 3:30 ng umaga sa atin.